Nagpunta kami ng pasignalan dahil wala ngang signal yung mga SIM namin sa bahay.
Dumaan na din ako sa bahay nila Nanay Presen.
Hi guys! Good morning! May bigay nga palang langka sa amin si Kuya Edwin kaso sobrang hinog na nga ito dahil hindi nga namin agad nakain sa sobrang busy. Kaya pinamilian ko na nga bago patuloy ang mahinog at masira. Gusto ko din kasi ilagay yung mga buto nito dahil masarap kainin, mabuga, parang kamote din ang lasa. Basta masarap ha, char. Yung mga nakakain na talaga nakakaalam kung ano ba talaga yung lasa neto. Kaya kung hindi nyo pa natatry, naku, tikman nyo na dahil napakasarap po talaga neto. Mahirap nga lang tong kainin pagka naluto na dahil babalatan mo pa. Pero worth it naman dahil mabubusog ka nga at masarap pa. Ito nga yung pagkain na walang sayang dahil makakain mo yung fruits tapos yung buto. Sakto ngang tapos na ako mag-asikaso sa langka, so dumating naman si Kuya Dan, meron nga siyang dalang isda at saka hipon. Masarap nga to sinigang na hipon, kaya tara luto po tayo.
Kumuha na nga po ako ng hipon para maiseparate na nga yung gagawin naming sinigang. Sobrang dami nga nito kaya talaga one to sawa kami sa kakakain nito. Nung nakakuha na nga po ako ng pangsisigang, nilinisan ko na nga po ito para nga mailuto na namin.
At ayan na nga po, luto na nga po ang aming sinigang na hipon. Sobrang bango nga nito. Nakakatakam na talagang kumain. Tara po, kain po tayo mga Lods and Lodi Cake. Pagkatapos nga po namin kumain, naglakad na nga kami papunta dun sa may signalan. Wala po talaga kasing signal guys yung mga SIM namin dito sa baba, kaya pagka may emergency at gusto namin tumawag, pumupunta lang talaga kami sa may pasignalan. Mas okay-okay na nga po ngayon kahit papano kasi meron na mga piso wifi dito sa amin. Kaya kahit walang signal yung mga SIM namin ay okay lang kasi nakakapag-internet naman kami. Dati talaga kaya sobrang hirap talaga pag umuwi kami ng summer dahil wala kang ka-inter-internet dito tapos wala pang signal yung SIM namin. Magkakaroon ka nga lang kasi ng signal pagka pupunta ka dito sa pasignalan tulad nitong ginagawa namin. Kaya for the effort talaga jay pag gusto mo magpasignal dahil malayo-layo nga itong nilalakad namin papunta dito sa may pasignalan. Habang naglalakad nga po kami dito sa igbaw na kalsada, grabe sobrang laki na nga ng pinagbago dito dahil marami ng mga bahay na magaganda. Nadaanan na nga din namin yung bahay nila Nanay Presen. Mamaya nga po dadaan ako dyan sa kanila pagkatapos namin magpasignal. Grabe po no, kung makikita nyo nga po yung mga kabahayan dito sa barangay namin, grabe ang gaganda na nga ng mga bahay dito, ang sosyalan na nga po. Yung bahay na nga lang ata namin ang napag-iiwanan dahil sobrang luma na nga at hindi na ganun kagandahan. Wala pa kasi kaming budget kaya ayun hindi pa namin napaparenovate yung bahay namin dito sa Samar. Pero pagka nagkaroon talaga kami ng budget ay papagawa talaga namin yung bahay namin dito. Dahil nandito nga sa bahay yung mga good memories namin kila mama at papa. Kaya ayaw talaga namin mawala yung bahay dito dahil marami nga kaming memories dito, lalo na dito kami lumaki. Nandito na nga pala kami guys sa pasignalan. So ito nga itsura niya dito guys. Hindi nga po kami naboboring pagka magpapasignal talaga kami dito dahil napakaganda ng mga view dito. Masarap nga din dito mag picture picture dahil Napakaganda ng background natin sa likod. Napaka-fresh nga po ng hangin dito kaya ang sarap talaga sa pakiramdam. Tapos na nga po kami magpasignal nito kaya pababa na nga po kami and pauwi na kami sa bahay. Pero bago nga po kami umuwi ng bahay, dumaan nga muna ako dito sa bahay nila Nanay Present para kamustahin nga po siya and makapagkwentuhan kami. Pagkapasok ko nga po, so umakyat nga po ako dito sa taas kasi nandito lang sa taas si Nanay Present. Hindi na po kasi siya makababa dahil nahihirapan na nga po si Nanay Present dahil hindi nga din siya makakita. So nandito lang talaga siya lagi sa taas. Sobrang namiss ko nga to si Nanay Present kaya medyo talaga tumagal kami sa pag-uusap dito. Nagmemerienda nga po sila dito sa baba kaya tinawag nga po ako dito nila ate. Kain po tayo, sobrang namiss ko nga kumain nitong kamote.
Ah, ito, ito. Ay, sige, naka-video ka ba ya? Pupost kita, kagatin mo ako. Huwag kang magalit. Nakikipag-friends lang ako. Tama na. Tagay na lang tayo, tagay. Shot, shot. Bye-bye. Ngayon mo dara-dara. Ah, nakabingbit.
Bilanghoy.
Kuya, isda yan? Ha? Ah, sabi niya bumili na dito.
Ay, parang dito, parang dito yung sabi niya. Parang dito sabi niya. May narinig akong dito.
Basta dito.
Basta dito. <laughs> Oh.
Bahay nila ano? Bahay nila kapatid ni Papa.
Ah. Sabi ka mo.
Wala dyan.
Walang preno.
Walang preno.
Hadlok! Sige, bike pa mo. <laughs> Paano ka nagpepreno niyan?
Walang preno.
May paalam.
Bye!
Talo.
Hating.
Eh, Rachel, mga magbuhat na king at yan na doon habal-habal.
Oh.
Ay, daro na kami paghabal, pagkuhan. Wala yung ihaw-ihaw ng ano, no.
Walang mga barbecue dito. Okay.
Ikaw naman, dala.
Bike pa more. <laughs> Bike pa more. Pero may pearl shop na pala dito.
Mer shop. Maganda mer shop.
Bahay nila Ate Yoli, ang ganda.
Ito, balay.
Hi. Ganda ng sunset, oh.
Ay, oo, ngay-an. Si ate, pasyawirin ko din yan. <laughs> Baby, come here. Rachel, ka na. Peekaboo! Hindi ka na, uwi na tayo. Let's go home na.